Ayan mga ka-dragon, oh, ang sarap ng ating tinola. Ito, masarap guys with hot coffee. Hello po mga ka-dragon, ayan, good morning po. Ayan, mga ka-dragon, ngayon nila itutuloy yung pag-harvest dahil hindi nga natapos kahapon. Ayan guys, yung natapos nila kahapon. So malapit na sila dun kay Ate Greta. Ayan. Siguro mamayang hapon tapos na yan. At saka yung harvest kahapon, pinabilad na rin namin. So ayan guys, magtitinola tayo ng papaya.
Yung?
Pangpaulam sa mga naghahakot ng ano, palay.
Anong gawin natin?
Anong, ay saan dito ang kunin natin ay? Sarap sana medyo maniba eh.
Ito ay nagpan na kaya niya?
Ayun na lang kaya.
Ito oh.
Kunti lang naman sila eh.
Ay, itong pangit. Pero parang mura na pa man.
Mura pa yan ante.
Mura man. Ito na lang.
Daw di makaungungar tong bunga niya na to eh. Hindi na dadagdagan.
Yan guys, pitasin namin itong papaya at ilagay namin sa manok. Tinola.
Kaya lang yung ating manok ay hindi siya ano, native. Mahirap maghanap ng native ngayon. Ayan mga ka-dragon, bumili na rin kami ng net. Kasi papalitan namin yung net sa taas at nasira na. Hindi kasi pwedeng walang net yan at ano, pagdating ng tag-ulan. Ngayon nga eh, inaangat-angat niya na eh kapag humahangin. Ito rin ang kanilang merienda, nilagang saging. Katagal maghinog yung ano eh, papaya.
Ando na loob ko.
Para maatsara na.
Kahit yung dardangan lang. Kalaki yung gulo ko. Halin ko nito. Lokang pa marunggay. Marunggay nga bulaw?
Okay, para may dahon din. Kadaming dahon.
Ang ganda ninyo.
Ito, masarap guys with hot coffee. Baka mas gusto nila magkape. So ayan guys, mayroon nagbigay sa atin ng ano, buno. Sarap po. Laki.
Ganito sana lahat eh.
Bunog karayan. Harvestin na rin to Kuya Efren. Daw ka green pa man yung iba.
Ah?
Daw ka green pa man.
Hindi.
Ayan, kaya ginagapas ni Kuya Efren guys kasi nga hindi na makasiksik yung harvester dito dahil gawa nga nung balon. Siguro ito, ano pa yan, 2 weeks. Yung kwan naman doon, direct. Ang tagal pa yan, kay palabas pa lang. Sarap po. Kakagutom. Ayan guys, ang sarap ng ating papaya o medyo ano, maniba-niba.
Ay, nailagay na natin itong guys. Manok. Tinolang manok. Dami ah. May batok ko may prito ko. Diba tayo?
Prito mo eh, iba. Ayan mga ka-dragon, no? Ang sarap ng ating tinola. Lalagyan pa natin yan ng dahon ng malunggay.
42 daw yun.
Ayan, merienda time.
Kayo?
Ng saba.
Dumalam na, nakamano dumalam.
229.
Bungot Dami tayo.
Yung kahapon.
Isa.
Marami pa dyan.
Kanina, 42.
Bago jacket ha.
Marami ano pa.
Dami pa tayo. Yung doon lang na natira, bago hinakot namin, di kasama yung dito, ano eh, 76.
Ilan na lahat ay?
Bago yung karga namin, hindi kasama yung dito.
46
Yun lang.
46 tatay.
Sampay mo yung ano.
42.
Ayan, lagyan na natin ng dahon ng malunggay. Ayan na guys, yung mga maghahakot ng kinaban, kakain na sila ng lunch.
Eh, habang naka... Tatay mo, asan na?
Hindi nagkakain dito.
Pila data?
Sigarilyo pa, hakuin pa.
Ang baboy siya.
Nakamalulo na, nakamalulo ay pinya na.
Nakailan, Kuya Pren? Wala pa?
300, wala pa, dyan pa dyan.
Pag natapos niya dyan,
Higit siguro 300 lang dito yung papa mo. Nakalit silang munggo dito?
Wala.
May dala yung tulog.
Oh, ay, may nangalan ni Bini.
Nagluto man kami, ba't maghingi pa kami?
Uy.
Kayo lang man, kayo lang budang.
Budang.
Ano? Udang!
Saan eh, wala ng plata? Kuha ka doon.
Oo, kadami oh.
Kanina, pakain na doon, nagkain.
Tama ba yun? Teng? Pilay?
Ang karami nga ng makina, ganyan ang
Pilay.
Kain tayo mga May kanin na ako kagad.
Tayo mga ka-dragon.
Thank you.
Madami namin ulam.
Ito mo lang nga pagbugang.
Oh, yung aso na
Ito ang masarap guys, bunog. Yung mga nagabuhat pala ng ano, palay, eh, ano, nakakain na rin sila kanina doon daw sa baryo. Kaya hindi sila masyadong nakakain.
Kasi nagpapabilad kami kaya nakikain sila dun sa ano, niluto nilang munggo.
Namiss na namiss nila yung munggo.
Nagtigkagad sila nga to.
Hindi na makadili.
So yun.
Meron pa
May 100 pa yata matira.
Meron pa eh? Ano pa yan? Ayun ito, maganda yung
Yun yung babae natin taga-bilad doon. Nini. Edward.
Ang
Nini, Edward.
ganagyan.
Iya.
Pamura na ng pamura yung presyo ng sibuyas dito sa amin. Kahapon, 45.
Nabati.
Tapos ngayon yata, 40.
Ano sabi ng doktor?
Parang araw-araw bumababa na 5 piso.
Wala pa naman yata yung mga galing
Kabukas Oo, 39.
Oo, oh, yeah.
Kailan naglupa na?
Ganun pa lang.
Kailan bunutin?
Ngayon eh, kung nag-close. Hinantay niya lang yung balihin bago magbili. Sinong buyer mo ba yung tinatanong na?
Yeah.
Hindi ba taga doon? Tapos yung palay, mababa pa din.
Oo. Ang palay. Sa NFA, 20, ilan ang te? 24?
24. Ng ano. Marami pang
Dapat nga yung palay ang mahal eh. At ano? Ano yung araw-araw talaga kinakain mo.
Daw usok pa yung utot, single na naman.
Kaya ano, kaya mura na ang sibuyas dahil marami silang ano,
na-import.
import na sibuyas.
Ya, usok pa yung utot, single na sabi ko na
Siguro magmahal yan pag naubos na yung na-import.
ya, zero na lang. Kahit ko na eh, yun no.
yung mga nakakuan.
Yung tayo sa daya.
So ayan mga ka-dragon, bali patapos na sila dito kay Ate Greta. Tanungin natin si Kuya Efren mamaya kung nakailan si Ate Greta. Tapos na oh. Nakakot na lahat?
Parang ayun ata yung par.
Ha?
Ayun ata yung una.
Na?
Unang hakot.
Hakot pa lang nila? Ay, yung natira.
Ayun pa oh. Ale! Oo!
Le!
Oo! Oo!
<laughs> Ang gagawa.
Hindi ka na isaplit dyan oh. Ah, may dayab.
Kaya nga, may dayami. Anihan na talaga.
Mas.
Tapos,
89 lang.
Ilan?
89.
Sabi ko 89 eh. Binilang ko eh, kung 45 ito.
ilan, Kuya Efren?
Ha?
Ilan kay ate?
89.
89?
89.
Na, kulang pa rin ng isa.
Dahil kung kanina, kung sabi ko kung 45 yung karga, binilang ko yung kinaban dyan eh.
Ano? 89.
Ilan yung nakaraan niya ay?
Ha?
Ilan yung nakaraan niya?
140.
Ah, natagaraw yan?
Gaya, tignan, no?
Kaya nga, parang kaganda-ganda eh.
Ito, no? Parang ulit na siguro siliit na to. Ha? Ito, wala pa kawasan daan? 89 lang.
Kay Manny Pacquiao.
Ito na, 23 pa
Mga ka-dragon, mag-prepare tayo ng kanilang merienda. Pancake with coffee. Ginawa ko guys, yung style maruya siya. Nilagyan namin ng saging. Sayang kasi yung sobrang saging dito.
Nag-low battery lang sa'yo.
So ayun mga ka-dragon, kakatapos ng magmerienda ng mga naghakot ng palay.
Kami na lang at kainin yung tira-tira nila.
Kami naman magsunod. Daw kala mo na bandog eh. <laughs>
Ito daw ko gigil.
Daw daw ang nako ah.
Ano yun na?
Ayun guys, tignan nyo yung dala-dala namin guys.
Nauubos namin sa isang araw. <laughs>
Yan. Ano kasi, nilalagyan na rin namin yung tumbler kapag may sobra kami. Iniiwan na namin sa CR. So ayan guys, bali pauwi na rin kami. Katatapos lang namin magdilig ng mga gulay-gulay at mga halaman. So kita-kits ulit tayo sa sunod nating episode. Ingat po kayo palagi.